Hello guys, <clears throat> uh, magandang araw ng Miyerkules, no? Meron ditong katanungan ng ating kaibigan na si Coach Michael Oliver ng uh, Northport, assistant coach siya dyan. Tanong ni, ni Coach Brad, may tanong lang ako regarding sa free throw. Let's say yung player na foul, uh, mag free throw dapat, kaso na-injured, nilabas, nilabas, Uh, di ba yung tapa pumalit sa kanya ang mag-shoot ng free throw? Tama. Uh, opo, tama naman po kung injured siya, coach. Uh, paano kung after uh, pumasok ng kapalit, eh hindi siya yung nag-free throw, kundi yung isa nasa loob na naglalaro ang pumesto at nag-shoot ng free throw? Anong violation noon sa FIBA? Technical ba dahil siya yung tumira instead na uh, yung pumalit sa kanya sa injured, sa na-injured? Ah, okay coach, ah, maganda yung katanungan ng ating uh, kaibigang coach, no, si Sir uh, Michael Oliver. Coach, pagka ganyan kasi, ayan yung tinatawag natin doon na makikita natin yan sa O B R natin sa Article uh, forty-four na correctable error, at doon sa O B R I natin, sa interpretation natin na mababasa natin siya doon. For example, doon sa Article forty-three dash three thirteen, yung statement po, uh, if there's uh, error constitute uh, permitting a wrong player to attempt attempting a free throw, uh, the free throw, whether uh, uh, goal or miss, shall be cancelled. Ibig sabihin, uh, makaka-cancel po siya if the game uh, has not yet been uh, resumed. The ball shall be awarded to the opponent for throw-in from the free throw line extended. Ibig sabihin, uh, doon po natin i-inbound yan. Nanalipay na po natin yan yung kung nakatira na po siya, yung player na yan. Yung, ang gagawin po natin yan, turnover na po siya. So, doon po ang inbound yan, doon sa opposite ng table, scorer's table. So, doon natin ito throw in na po yan. If uh, the game has been resumed, o kung for example, na-resume na siya, it will, uh, it will stop to correct the error. After the correction of the game, the game shall be uh, resumed uh, and uh, throw into the nearest uh, ano na po, nearest extended uh, nung ano natin, opposite of the table official. So, coach, yan po yung Ating uh, resumption dyan, kapag ka, for example, uh, hindi pa siya natitira, so pwede po siyang tawagin agad, uh, recognize po siya ng referee na hindi naman siya yung ano natin, uh, shooter, papalitan na po agad natin. At nakalagay po dyan sa O B R I dash uh, ano natin, thirty-four dash thirteen, wala pong penalty po yung team, no? So papasok lang po siya dun sa turnover na sinasabi natin. So kapag ka na-shoot naman na po yung una, so nanalipay lang po natin yan. Then uh, hindi na po natin na turn doon na po natin ibibigay kung A one po yung nakatira na yan. Bibigay na po natin yung ano, yung uh, possession doon sa team B. Okay guys, I hope may nakuha po kayo dun sa tanong, simpleng tanong ni, ni Coach uh, na kung paano po ang magiging violation, may technical ba? Wala pong technical, wala pong penalty. Okay, thank you very much and God bless you all. Bye-bye.